Boss Tato! Boss Tato! Araw-araw! Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang kay Boss.
Yan, mga bossing, magandang gabi po. So, ito, nakakita kami ng sticker para sa ano ng Kuya Jeff, Dilaw. Tapos ito po yung machine ng kapatid ko, yan. Tapos yan yung computer niya, yan yung nag-e-edit. Yan. Tapos yan, ito yung three D machine niya. Yan, three D machine niya, yan yung gumagawa ng ano, tinutunaw niya yung plastic para gumawa ng halimbawa, ah, mga robots, mga laruan.
Robot. Mga ma'am.
Oh. Ito po kasing machine na ito, pwede siyang gumawa ng mga ganyan.
Mm, mga ganyang ano.
Yan, mga ganyan ang ginagawa niya. Yung machine na yan. Ito, ito. Kasi may bala yan, oh, na plastic. Tinutunaw niya, tapos binubuo niya dito. three D. Tapos ito yung pantatak niya.
Sa ilalim.
Yan, sa ilalim.
Ay, ako.
Yan ang pantatak niya. So, yan po. Kaya ito, puno ng, puno siya ng mga ano, gamit dito.
Gamit.
Puro ano ito? Puro machine. Yan, mga printer, computer, pang-edit.
Walang ano.
Yan ang ginagawa niya. So, nakakita na kami. Ito yung puti na sticker. Tapos meron na kulay dilaw. Ayan. Sa pangalan niyan. Yun.
Ito na yung ano, kay J J.
Oh.
Sukat ko. Ayun o. Ayun, nandyan niya na yan.
So, yan mga bossing. Ganyan lang yan, oh.
Makakating niya na yan.
Ayan. Yan si J J, oh. Ini-edit lang niya. Okay na.
Kakating niya na lang yan.
Tapos na. Tapos ito yung machine. Siya yung ipiprint lang tapos kakatingin niya. Ito.
Pero unahin natin ikat yung paa mo.
Yung paa muna. Yan. Yan po. So yan mga bossing. Ipiprint muna namin ang paa.
Ang
Minirror na yan eh. Naka-mirror na. Puti din siya, puti, puti.
one ninety-two kay Tato ha, tanda mo.
Ah, one ninety-two.
one ninety-two. One
So, ito po ang ginagawa niya ngayon.
one ninety-two two seventeen. Sulat natin. one ninety-two, two seventeen. Ay, hindi. two seventeen.
So, yan yung ano. Ah, yan yung pangkat niya, yan, yan. Yung machine niya.
two seventeen.
Ayan na po yan.
one, two, three, and fire.
Ayan.
Ay! Attach to the system. Two three. Tama naman.
So, yan po, ganyan lang yan.
Wait lang, wait lang.
Kakat niya yan.
Ba't mo gano'n? Bakit? two seventeen.
Ayan.
Ano naman? two seventeen. Concrete, M K six thirty. Concrete, concrete.
Hmm. Ayan na. Kita nyo, nagalaw na po yan. Ayan na na. Galing na machine yan.
Ano ba? Logo. Ah, ito. Logo. Yung kay J J.
J J na, na mirror.
Katin muna natin yung Japer Sniper na ano.
Tsaka Japer Sniper. Yan. Ang sa kuyang kulay ito, dilaw. Nakakita kami ng kulay dilaw. So yan. Ayan, kakat na po yan. Oh. Kinakat niya na yan. Oh.
Para isasabay ko na dito.
Hindi, hindi mo lang kita pero nagkakat na siya. Yung kulay dilaw na yan, yun yung pinaka blade niya. Galing nga, oh. Yan, oh.
Um,
Galing. Nakat na niya yan, oh. Ayan.
okay lang.
Wala yan.
Ah, ah.
Ah, ah. Yan.
Okay na.
Galing, galing, magaling. Galing ng cutting.
Oh, malaki pala yung tao mo.
Mm.
No.
Mm. Pero okay lang na.
Ay, kasi laki kasi ng letra. Dalawa naman yan.
Ayan.
Dalawang pa, ano.
Dalawa yan. Dalawang paa yan. Bilis niya na mo eh.
Oo.
Nakita niyo may kulay pula. Laser yan. Laser niya. Ayan o. Oh. Kakatin na niya na yan. Ganyan-ganyan lang yan. Galing ng laser niya. Oh.
Talas ng date yun.
Para sa blade niya.
Calibrated pa rin.
Iba biyahe ng bangkang yun.
Hmm. Galing na po. So, yun yung gumagawa ng sticker ng kapatid ko. Yun yan. Tapos ito yung lalagay namin na Japan sniper. Grabe.
Buti ko matuka uli.
Mm. Ay, ko, bablog ko pala yung pagkaka.
Mm. Ngita ko na lang to na.
Ilagay, eh, ano mo, itulad mo dun sa May and Bruce ba yan?
Ay, malaki yun.
Medyo. Sa mga bossing, inuna namin yung sniper. Hindi lang makita kasi, kasi puti. Yan, bukas makikita niyo yan. Yan. Ito na yung kulay dilaw. Makikita niyo yan.
Tuwid yan. Ang ganda niyan.
Nagusot lang yung ano. Pero pag inilapat yan, lapat na lapat yan. Gagawa na siya ng borderline, no?
Maano na siya. Kailan mo upload yan?
Baka bukas, upload ko na to.
Bukas. Sa umaga, abang ako na lang doon.
Kita niyo yan, no? Galing. Ito, tayo.
Okay. Dito tayo. Ano?
Cutter, ito.
Hindi, hindi, hindi siya. Papurong yan. Hmm. Tuwid siya na.
Mm.
Ang lutong nito. Makunat ito. Sabi yan, pag kumapit. Iba quality nito.
Mm.
Iba, kita mo, medyo may pagkamalutong yung... Oh.
In-overtime na po namin para may kabit na namin bukas. Kasi ibibinyagan yung bangka para ang Kuya Jeff hindi na mag-alala na ano.
Oo. Diretso na.
Diretso na siya. Ayan. Kasi kailangan maano na po yung bangka. Ayan, ginawa na ng kapatid ko.
Yan. Sniper. Gugupitin mo na lang yan, kita.
Sniper. Japer. Ito po yung sniper. Ah, Japer. Sniper. Dilaw.
Grabe.
Papabitbit ko na pala yung sa'yo pagbaba na ko.
Oo, pabigyan niya pare.
Para ako. Pag ako lang na.
Yan po. Piprint pa lang kapatid ko yun naman yung logo. Logo, tsaka yung
Buka na.
Bukana, at saka yung kay J J na minirror namin. Ano po.
Hindi naman ito yung mirror eh.
Ah, kulang na isang star.
Ay. Ano nangyari yun? Oh, okay. Copy. Paste. Landscape. Export. Bukana. Desktop.
Ang galing ah. Ipiprint na po yan dito. Kaya yung kay J J ah.
Oh, wait, wait, wait. Ano, A four. A four size lang kasi maximum ko dito sa ano.
A four lang ah. Ano. A four lang kasi maximum, maximum na printer.
Wala ako
Wala pang printer na malaki.
A four size lang ako. Hmm. Contour cut.
Galing, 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 galing. So, ayan o. Sniper. Galing no. Tapos na ano na rin namin yung paa na Kuya Guido. Yung artificial para yun yung dun siya ano yung kilala eh. Yan. So yan po. Ano natin. Kaya mga boss, yung piniprint na yun.
Ilalaminate lang natin yun.
Lalaminate tapos.
Ayun nga ang sinasabi ko.
Ah, putol. Balik.
Hindi, pwede pa to. Wait lang, mamaya. Ito lang. Okay. So, skip. Reprint. Pwede pa to sa loob. Kamali lang ako. Ano na, Q C.
I-print si J J.
Buti nga naisip ko. Hindi tinatanggi ako magpasuot ko. Nasabit lang siya sa matagal ng lubid eh.
Para naman ito doon sa kabila. Kasi yung kabila, meron na ito yung sa kabila. Uh, iminirror namin para parehas siyang nakaharap sa harapan ng bangka. Pinicture rin si J J tapos ano, no?
Hmm, sinend lang.
Ginawang cartoons. Oo, sinend lang. Bata pa si J J dyan, ano?
Hmm.
One, one down.
Gawa muna natin ito muna.
Mali yung isa.
Ito, okay na to. Yes. Wala, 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 ito na. Alright. Tetrace niyan eh. Ah, trace na. Okay na. Apply, accept. Ay, sagad masyado. Naku, mali. Ay po.
So yun mga bossing.
Bagay-bagay din ito.
Ito naman ay sample lang ito. Uh, ano ng Barangay Bukana, ano? Okay lang.
Ang ganyan kalaki, no?
Mm, wala ka na yan.
Oo. Uh, ito lang naman.
So nagsample lang kami ng isa.
Ah, mas malinaw yan.
Hmm.
Para doon sa isa.
Galing, oh.
Ito ko na ikakat sa ano.
Yan. Pinakasample lang po ito. Okay nga, laki. Ah, okay ang laki niya.
Ayan na.
Okay, okay. So, sample lang yan. <coughs> Okay na, let's go. Let's go! Let's see! Yan. So, yan mga bossing. Dire-diretso lang tayo sa ating uh, ginagawa. Tapos niyan, ikakat naman yan ulit dito sa machine.
Mas hindi.
Para pati yung, pati yung kay J J. <clears throat>
Sliding na. Dalawang salang lang naman ito. Anong ilan natin? Kaya mo na siya gawa na.
Hmm.
Yan. Isa pa. Isa pa. Dalawa. Okay lang pala. Ganito kalaki, ano?
Okay lang, oh.
Two, three.
Ah, mga bossing, ano.
Ah.
Teka, titingnan ko lang ang baba, ha.
Basta, ano.
Abay, nakaano pa rin. Naka-upload din. I-edit pa ako. So, yan mga bossing. I-print out. Ngayon, lalagyan na ng laminated para hindi siya waterproof.
Waterproof. Para waterproof na.
Waterproof laminated. Ayan.
Hindi waterproof na siya.
Ganyan lang po eh. Hmm. Pina-waterproof na para ano siya, matibay ba?
Kahit nabasa.
Hmm. Hindi mabasa yung pinaka ano.
Mainitan. Okay lang yan.
Ah. Ganyan, oh. Ganyan nyo, kaya para makislap. Laminated siya pala. Ganyan. Ganyan na ginagawa ng kapatid ko po. Yan, laminated yan. Yan.
Ang galing yung ano, laminated na yan, yung plastic.
Oh, sarap to.
Ang kanya.
Although, ang ink kong ginagamit, ano talaga yan, matibay yan kasi pigment yan.
Mm.
Hindi kaya hindi siya nakupas.
Mm.
Kahit mabasa, yung hindi siya nakayat kahit mabasa ng tubig.
Oo. Hindi po siya nakayat kahit mabasa ng tubig.
Ah, nilalagyan lang nitong laminated na to para mas matibay lang.
Para mas matibay yan. Tsaka makislap siya.
Oo.
So, yan po ang ano niyan. Kaya purpose.
Purpose niya.
Kaya hindi po basta-basta agad na, na ano yun.
Kasi tubig alat, iba kasi yan eh.
Uh, tubig alat kasi. Siyempre, sticker sa bangka yan eh.
Kailangan matibay.
Cute ni J J doon sa ginawa mo.
Ayan.
Si J J ah.
Nalaminate ko lang ito, tapos kakat na natin ito.
Kakat na po yan. Pag nalaminate na lahat yan, kakat na yan. Bukas, kabit na uli. Ano?
Kompleto na doon.
Diretso na kami doon bukas sa umaga. So, yan. Ang bossing. Buti na lang, naisipan kong umakyat din sa bahay ng kapatid. Doon ang bahay ko sa baba, siya dito sa taas. Sabi ko, dapat pala na i-vlog ko. Kaya umabol ako.
Ano ba ito? Tanggal na ba ito? O sana may isa pa. Kahit buo, isa pang buo. Ay, yun lang. Ano ba ito? Yung kay J J, no?
Hmm.
Ito lang kung matatanggal ko yung ano eh. Tanggal naman ito. Ito eh.
Parang meron pa isa. Parang tapos.
Eh, meron pa namang isa. Ang problema nandito. Sige, ito lang gamitin natin. Pupunasan lang maigi.
Hmm. Parang
Ano? Ah, ito, ah.
nilalaminate ko para sigurado tayo.
Ay, hindi. Ari, ano?
Ano yan?
Sticker ito. Ito, yung problema natin, wala na naman top ko.
Ayun.
Tapos naman. Kaya kinakat na po namin yung isa.
Ay, sorry, sorry.
Logo. Yung logo na hindi ako. Logo ng ano ito.
Ano ko lang.
Ah, okay.
Hindi ko sa kabila.
Ah, sige. Ayan po. Hindi natin namin makakat yung kay J J kasi naubusan ng laminated plastic. So, bibili na lang bukas ng isa.
Na, ano,
Para, ano, para po makat yung isa. Ano po? Yung pinaka-plastic na ikinabit namin kanina.
naubusan eh.
Naubusan. So, kailangan namin yun. Ano lang yan. Pero yung cut na yung ano na yan. Hindi lang kay J J yung hindi na cut. Bukas bibili na lang. Sa Formosa. Ayan o. Ang galing oh. Kita niyo yan. Parang si R D two. Star Wars. Narinig ko ba yun? Parang sasalita yung robot. Hmm. May robot po yan eh. Oh, ano, ano, ano.
Ang ganyan na tunog yun, ano?
Mm, si R D two sa Star Wars. <laughs> Galing. Ayan po, tapos na. So yung kay J J bukas na. Bibili muna ako ng ano.
Oo, ano mo na ng
Ayan po.